Ito kami ngayon sa Bunnings, guys. Kasama ko yung mga kumpare ko, mga loko-loko, guys. <laughs> Yan, guys. Punta tayo ng Bunnings.
Tsinelas na naman to.
Ganun ba?
Artista ka daw eh. Hindi, yung buhok ata tinitingnan.
Pero napalakad sa wala sa oras. Sila nakapanglamig, guys. Ako naka-short. Tapos naka-slippers. Yan o. Tingnan mo sila oh. Ah, pants yan.
Gago.
<laughs> Go kayo sa Bunnings, guys. Yung mga gamit dito, guys. Pre, kamusta, pre?
Ayos lang, pre. Bibili tayo ng ano, martilyo.
Ito yung Bunnings, guys. Oh. Laki ng Bunnings, man. Paint. Yan o, mga pang garden. Doon, doon sa kabila. Pang paint. Yan, ito yung mga pang paint. Pare!
Giniginaw na yung isang kasama namin dyan.
Dito, dito, dito.
Saan?
Dito.
Tool shop.
Ito yung tool shop. Tool shop. Yan o. Gamit, men. Ganda ng mga gamit, men, oh. Woo. Yan. Iba-ibang brand. DeWalt, dito makita. Tapos doon sa kabila, Ryobi. Malaki itong Bunnings, guys. Kompleto. Lahat. Yan, guys, ang mga gamit dito, guys. Yan. Ito yung Bunnings. May binili lang kami. Kasi may ayusin sa bahay. Yun lang. <clears throat> Yan o. Yan. Mga gamit. Woohoo. Kumpleto ng gamit, guys. Ito, reseparator. Tag 124. Yan o. Kumpleto dito, guys, ng gamit. Yan.
Kumpleto talaga dito, guys. Kung anong gusto mong bilhin, nandito na lahat. Sobrang laki nito. Parang City Hardware sa atin. Pero ito, kumpleto talaga dito lahat. Lahat ng brand nandito. Lahat ng gamit na kailangan mo. Pambahay, pang plumbing, or ano ba, pang garden. Dito na lahat yan. Ang mga equipments. Ito lang, kung ano kaya to. Para saan to? Hindi ko alam yan. Para saan yan. Ito, metal cut off. Ano lang siya? $429. Ito, pinakamura, oh. Uzita. 169. So, ang 100 is 36 plus 69. Nasa mga siguro 5,000 o 4,000 plus. Mura lang. Yan. Yan, mga ano, <clears throat> sander. Yan, grinding. Yan, oh, pang car wash. Kano lang yung pang car wash dito? Yan, oh. 169, 229. Kompleto dito, guys. Ito, tag ano lang ka, oh. 99. Mura, oh. Ito, oh. Angle grinder. Ito, tag 99. Ito, 219, oh. Yan. Ito, 99 lang to. Yan, oh. Ito, oh. 199. Sobrang mura, men. Oh, ito, tag 229 lang. Mura, mura. Ha? Wrench Impact 219. Sobrang mura. Yung mga ganito, mura lang yan, oh. Wrench 239. Dahil yung mga battery, kompleto na. Ito sa Makita. Yan, oh, yan yung mga price. Battery. 149, charger with charger 239. Sobrang mura. Kung may pera ka, makabili ka talaga dito lahat. Yan, oh.
Impact. Magkano impact dito? Oh, yan. Ito impact. 439. Ito range 520. Parang ito yung parang ganito yung impact ko sa Pinas, oh. 439. Kaya na mag ano niyan, mag convert into peso times 36 or 35. Yan, oh. Depende sa palitan. Yan, kompleto dito. Dami. Sana yung mga kasamahan ko. Wala na. Oh, yun. Yung dalawa. <clears throat> Gano, mga ano, talim. Magkano, pre?
Pantuli, pre.
Pantuli. Ito.
<laughs>
Pantuli.
Pantuli. Magkano to? Ah, 49 lang oh. May ano kita nyo, $50.
Ito mo yung binili ni Pabs, oh.
Ito, $50 lang.
115 lang pala yan.
Ito, grinder oh.
Grinder.
115 lang. Oh, mura oh.
Pero ng 40 eh. Mura lang pala tong Ositong grinder na to.
Yeah, okay na yan oh.
Hindi na talaga to.
Ano, $50 lang.
50. Ito nga oh. 39 lang oh. Oh.
Mura, men. Ito, 179 oh.
Ito ka na?
Yan na lang. 50.
Ito.
Oh, 39 oh.
10 mm.
Grinder angle.
850. Yan, ano yung 850? Ba't parehas lang ito?
Di, 125 to eh.
Ito.
100 mm ito, yun.
Ah, ito na. Dito na tayo. Pwede na yan.
Mura. Mura. Kompleto tools, man. Ito, push, ano, drill press, 549. Tara! Yan, so, that's all, man. Mga sakit to, kompleto. Ito guys, oh, tag 179 lang guys, oh. 229, mura talaga guys. Ito, tag 159 lang, oh. Kompleto na. Pangbahay ba? Ito pa, oh. Combo kit. Yan, oh. 400. Okay na yan. Ito, tag 2,000, makita, combo. Yan yung combo niya, lahat. Yan. Ito yung mga pangkarwas, oh. Yan, oh, 139 mga pangkarwas. Mura lang, oh, mga pangkarwas.
Ginagawa namin dito, pre. Yung box. Ano pa ba?
Oh, mura lang, oh, $8 lang, oh.
Pagkano?
Yung panguwi.
Nagdadalo na. Hindi, kasi 30 kilos yung ano ko. Bibili ako ng box. Oo, bibili ako ng box. Ilan na rito?
$8 lang. Yung maliit pa.
Yung maliit pa.
40 by 40.
30 kilos.
Let's go.
Tara. Wala.
Mura, man.
Ito yung Bunnings. Doon hanggang dulo, tapos hanggang dulo. Tapos doon hanggang dulo rin. Sobrang laki. Sobrang laki! Ito, may mga gloves dito. Go! Let's go. Out na tayo, guys.